Hello mga kaputpa, nandito po Romero Family para mag-food trip ng pizza. May apat po kami flavor na pizza. Cheesy, overload, burger pizza, tsaka beef mushroom. Bago tayo kumain, magdasal muna po tayo. Tara, food trip na tayo.
Rakim. Ito sa akin.
Burger.
Ito, ano, overload cheese.
Pizza burger.
Pizza burger. Overload.
Sarap.
Cheesy guys, oh.
Sarap.
Magkano to?
Hot sauce.
Bisita po tayo. Si Champuring kasama natin.
Ay, kami.
Okay ka.
Ay, ka na.
Ano sabihin mo sa kanila?
Please, ano dali?
Sarap to, isang hang.
Sarap na. Affordable pa yung price niya.
Mura lang. Kaya masarap.
Wala ako pag minatos naman.
Lemon guys.
Yeah.
Okay, kaya ka dali. Sorry, kaya ka na.
May lemon po kami guys ha. Galing kay Nuts Burger. Yum. Si Mama. Sarap, masarap pizza.
Sarap yan, hindi. Yung sarap mo.
At yung ano eh, bestseller, no?
So guys, di sila kumakain na itong kanto ako. Paborito ko to. Yung dulo.
Kaya natin may hot sauce.
Hindi na, kagatin mo nga to.
Sarap.
Okay pa.
Sulit to, ang sarap ah.
Masubo pa.
Bago ko, akat.
Medyo late na yung merienda namin guys, sa past 4 na. Medyo busy sa tindahan.
So guys, overload. Bestseller nila. Tikman natin.
Double cheese. With hot sauce, ang sarap.
Burger pizza. Ito naman, ano, beef mushroom.
Ayun no.
Sarap yung double cheese nila.
Sarap din.
Cactus guys.
Nagutom na ako.
One of the best merienda, pizza. Ang sarap ng puring. Sarap. Shoutout mo si Mama. Kaya Mama. Shoutout mo si Mama mo, dali. Mama tabing, dali.
Oo, oh, shoutout mo.
Hi, Mama. Si Daddy, si Daddy. Si Daddy, Daddy Cat.
Hello, Papa Kulot.
Yeah, galing ah. <laughs>
Very good.
Si Kuya CJ. Shoutout mo si Kuya CJ. Shoutout Kuya CJ. Dali.
Hello, Kuya.
Ang galing ah. <laughs> Kaya gapon yung mami na dyan. Nakatira kami sa Kalajonggong. Sulit, double cheese. Pure lemonade. Ito yung ano.
Mushroom burger.
Ah, ito na naman ako.
Cheesy.
Pizza burger.
Ako gusto ko may hot sauce talaga. Magana.
Ito naman cheesy.
Dito, liit. No? Yun sa'yo, ah, dito ah.
Ha? Nakakatatlo na ako ah. Isang flavor kami kinatulo.
Wala pa na rin to. Kasi gutom po ako eh.
Nasaan sa'yo? Yan sa'yo? Ang galing yung champoring ah.
Meron ka rin lemon? Ang galing na.
Ano English ng aso? Aso. Ang galing ah!
Ano pa ba?
Ano English ng pusa? Ah, ang galing! <laughs> Ano English ng palaka? Koka! Koka! <laughs> Ang galing champoring. Saan nag-aaral champoring?
Barangay.
Barangay. Okay, balik ka ulit sa barangay ha. Sino nagturo sa'yo? Si ma'am? <laughs> Ang galing ng champoring ha. Sasali ka namin sa contest namin, champoring ha. Ha? 1 plus 1. Oh, galing mo! <laughs> Tama na. 2 plus 2.
3.
Ang galing ha! 3 plus 3.
4.
4. Tama na ba? 4 plus 4.
3.
Galing ah.
<laughs> Hindi na nadagdagan.
Buwasan pa.
Sarap. Sarap. Okay, sa susunod na video natin, tatama ka ha. Ha? Tapos liligo ka ha. Naligo ka ba?
Okay.
Hindi na.
Patay tayo dyan.
Mamaya, ligo ka ha. Mamaya gabi, ligo ka ha.
Bago matulog ah.
Oh, galing ang bait ah.
Hapon. Ano yung kiddie meal namin dito? Masarap to ah.
Pizza burger, guys.
Gusto mo pa? Kuha pa ito dali. Ah? Inom ka na?
Masarap yung cheese, malagay mo ng ano, ng hot sauce. Yung double cheese. Ito ba?
Kumusta po pizza burger?
Ito ang merienda natin, pizza. Ano yung cheese natin?
Dijon.
Kamusta ka lang eh? Ito ba?
Kain ka pa.
Ano gusto mong flavor, baby? Cheese?
No cheese, yung cheese.
Gusto na ka? Sino ako?
Nang nang.
Nang ganda.
Galing ah.
Hawak mo, hawak mo dalawang kamay para di matapon. Mmm. <laughs>
Ang muli ba? Ang laki ah. Sarap yung cheese nila. Ito yung double cheese sa akin ito. Masarap pag nilagyan ng cheese ng ano, ng hot sauce, naglalaban ng tamis tsaka ng anghang.
Mm.
Ito ng cheese.
Kain ka na, kain ka na.
Papaping oh. Boko pa.
Sarap.
Ito yung double cheese na may hot sauce.
Beef mushroom.
Sarap.
Beef mushroom.
Hmm? Kaya mo champuring. Kaya mo.
Kaya mo na yan.
Ang galing ko, malayo mararating mo pag nag-less ka. No. <laughs> Sa pagbangon, pagka kumakain mo lang kami pizza. Eh, shoutout tayo ha. Nga pala, shoutout pala sa mga SK ng Barangay 38, Tondo, Manila. Si SK Chairman Jolo Pontesilla, ang kanyang mga kagawad na SK kagawad sila Mela Lalo, Vice Pineda, Rainier Castro, Dudoy Sirera, Asmin Demigilio, Patricia Pabalan, at si Chassie Ampere. Yan. Good job yung mga project ninyo. Sana lumawak pa yung mga karanasan niyo sa barangay. Salute kami sa inyo. Shoutout sa inyo.
Tsaka shoutout pala kay Tita Sheila na nasa Dubai. Tsaka sa mga anak niya na sila Leyley, Ichi, Loyloy at si Lulu. Yan. Shoutout sa inyo.
Saka shoutout din pala kay Maricel.
Ano siya, tsaka sa parang JJ Galang ng Kagitingan Tondo rin. Siya yung nagparam sa amin ng grill nung nakaraan.
Shout out.
Nag-shabu-shabu po kami, nag-grill po kami nun. Salamat, maraming salamat pare, parang JJ Galang. At saka si Marin Shed.
Hindi mo dun. Hindi.
Ang dami ko. Ito. Sa pa sa'yo, ma? Ikaw, John.
Kain mo na.
<laughs> Natakam siya. Eh, mo gusto sa pizza, laki. Na? Sarap eh. Sa akin, yung sa cheese, masarap.
Ubus mo yun, ha?
Ubus mo yan, champuring. Yan, ubus sa champuring yan, ha.
Ah, very good.
Tama-tama, hindi ka nakakain mamaya niyan.
Beef mushroom naman, guys.
Mga pala guys, comment nyo lang po yung mga gusto nyo pakain na re-request niyo sa amin. Tapos babasahin po natin yung mga comment niyo. Thank you po sa mga nag-like, tsaka sa nag-subscribe po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Please support lang po. Thank you.
Kagat mo agad.
Sumangang, sumangang. Sarap ah!
<laughs> Galing talaga itong bata na to eh.
Ilang taon ka na?
Hey.
3! Ang galing ah! Ano pala siya?
Paalam.
8 yan eh. Aral ka na sa barangay, bibigyan kita ng, ng lapis ha. Dalawa, ha? Tapos susulat ka ha. Ano tunay mong pangalan? My name?
K.
CK
Hindi na alam.
Valderrama! Ay, kalayag, no?
Ano na?
Kalayag siya, kalayag.
Ano na? Ano pa tissue?
Carl.
Tapos natin, apat, ang dami, no?
Kami namin yung dali. Tapos natin.
Up.
Ah, guys, subscribe na po kayo sa vlog po namin.
Tingin kita ng camera.
Marami pa kami gagawin vlog. Siguro mga puro food challenge. <laughs> Sarap, sarap. Ganun nga.
Ano, sarap. Di ba sa camera, sarap.
Ngayon, masarap. Dali. Oo lang.
Sarap.
Ah, sarap. Yung lemon namin galing sa store namin. God's Lemon. Fresh lemon.
Ano?
<laughs> Shoutout sa'yo, Butcho Kaya, nanonood siya ng mga video namin. Na nasa Pampanga sila naka-enroll kasi. Sila Ming Ming, saka si King King, yung magkakapatid niya, Romero family po sila. So, sooner or later, makikita niyo po sa mga makakasama niyo rin po sa mga video namin. Siguro pag walang pasok or may holiday, bakasyon.
Bakasyon.
Ngayon si Ping Ping, dito siya nag-aaral ngayon. Nag-aaral siya sa AIMS. Jong Jong sa AIMS din. Nandun si Mitz, back to high school, fourth year graduating.
Ano ba? Ulit.
Balik sa Tondo ay.
Ang sarap. Ganun ko.
Cheers daw, cheers.
Oh, cheers, cheers tayo, cheers tayo, cheers.
Cheers! Oh, cheers daw, cheers!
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 Galing ah. <laughs> Tatap. Ha? Sino nagturo sa'yo ng English?
Mama.
Ang galing ah! <laughs> Okay, busog na tayo? Okay na tayo? Okay guys, don't forget guys.
To like
Share.
And subscribe.
and click the notification bell.
And click the notification.
See you next video guys.
Happy food trip pa!
Hello mga kapudpam! Nandito naman po ang Romero Family para mag-food trip kami ng pizza. Meron kaming apat na flavor pizza.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Isa pa. Ate.
Oo, wala na tinigil na.
Salamat.
Okay, take two.
Okay na yan, wala na.
Magpupo ko action ah.
Hello mga kapudpam! Nandito po ang Romero Family para mag-food trip ng pizza. May apat po kami flavor na pizza. Cheesy, overload, cheeseburger,
Overload, cheeseburger, cheeseburger.
tsaka beef cheesy. Bago tayo kumain, magdasal muna po tayo. Tara, food trip na tayo.
Okay na. Isa pa, isa pa.
Ba yun?
Labas.
Kinakabahan si Mami, okay na eh.
Mali-mali na yan sabi niya eh. May cheeseburger daw.
Okay naman, di ba?